Hari-hari kayo. Nasaan ang laruan ni Oreo? Hmm, nasaan ang laruan ni Yoyong? <clears throat> Oh, yan yung isa, yan ang isa. Oh, mamadali, may ginawang kalokohan, no? Alam ko may ginawa kang kalokohan. May ginawa ikaw kalokohan. Ang ginawa mo, puso? Anong ginawa mo, puso? Anong ginawa mo, puso? Ha? Bunso? Anong ginawa ni Bunso? Bunso! Bardagulan, sige. Bunso, anong ginawa mo? Kung may ginawa ka. <laughs> Hoy, may ginawa ka. <laughs> Anong ginawa mo? Kasalanan ka sa akin, ha? Shh! Uy! Ay! <laughs> Kasalanan ka sa akin. Oreo, no ha? Bunso. Oo, oo, oo. Shh! Oh, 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 dali, Oreo! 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 Hingal-hingal si Taba Ching Ching, oh. Sige, Taba. Kala mo, diet ka na, ha? Ay! Mm, mm, ayun na. Sige, ayun na. Ayun na. Dito ka, Busa. Up ka na lang dito sa tabi. Dali, dito ka na kay Meme. Shh, dito ikaw katabi, Meme. Dali. Come na. Nak. Dito na lang ikaw tabi, Meme. Buso. Uy, up. Ayaw. Gusto maglaro kay kuya niya. Shh. Dito ikaw, dali. Ikaw na. Ayaw? Kuya. Sa, up ka na lang dito kay Meme, dali. Ayaw. Arya! Ayaw mo talaga binibidyohan ka na. Alam na alam mo talaga. Ano? Uh, uh, alis ka dyan. Ah, doon ka. Ang galing na yan ng bunso eh. Na, mo, namumula ang balat niya. Kailangan nyo na naman magpagupit, nak. Kailangan nyo na magpagupit na, nak. Hmm, solo flight, maglaro. Hmm, solo flight, maglaro. Ha, sige. Dagul-baldagulan kayong dalawa. Sige. Ngayon, nagluluto muna ako, ha? Tapos na kayo kumain. Bardagul, bardagulan. Ha? Bardagul, bardagulan. Bardagul, bardagulan yan. Ha? Ano? Sige na, dali. Ito na, kuya, oh. Musa, up na roon. Dali, up ka na sa taas. Nak. Dali na. Kuya Oreo na lang mag-play. Shh! Ah, dirty. Dirty, ah, no. Punas na kayo maya-maya. Ha? Punas maya-maya, ah. Ay, tus! Ah, sige. Hala. Ano?
Punas na maya-maya yan, ha? Punas yan maya-maya. Magluto muna si Meme, ha?